Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Makapigil hiningang folk dance performance ng mga estudyante sa isang fiesta, nagpawaw sa mga netizen. Hinihinalang balat ng ahas nasa 16 hanggang 25 feet ang haba, natagpuan sa Calasiao, Pangasinan. Isang tatay na nakikinig ng SB19 song, viral online. Turistang Pinoy sa Thailand, nagpa-good vibes online sa kanyang basang-basa ng pawis look dahil sa tindi ng init. Epic fail moment ng isang content creator na kumasa sa Kylie Jenner Lip Challenge viral online. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Para sa DZRH TV, ito si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Sayaw sa Bangko. Para sa mga hindi gaanong pamilyar, isa ito sa Philippine folk dances. Kung inaakala niyong simple lang ang pagsayaw nito, nako, panoorin niyo na lamang kung paano ang naging makapagpigil hiningang performance dito ng mga estudyante sa Zamboanga del Sur. May parte kasi na akala mo'y mahuhulog mula sa bangko ang sumasayaw. Kaya naman ang mga manonood sabay-sabay sa pagsigaw dahil sa pinaghalo-halong takot, gulat at pagkamangha. Heto, panoorin ang viral folk dance performance na yan sa trending na report ni Pamela Adriano.
Hindi mapigilang mapahiyaw ng mga manonood sa isang fiesta sa Zamboanga del Sur habang pinapanood ang pagsasayaw ng mga estudyanteng ito mula sa Margosatubig Academy Incorporated. Sa dance competition na ito, kanilang ipinaperform ang folk dance na Sayaw sa Bangko. At ang audience, tila magkahalong takot at pagkamangha ang naging reaksyon sa pagsasayaw ng mga bata.
Paano ba naman kasi ang isa sa mga mananayaw palipat-lipat ng pagtalon sa mga bangko? Hindi lang yan dahil nagpiring pa ito habang sumasayaw. At ang ending ng kanilang performance talaga namang makapigil hininga dahil animoy nahulog ang mananayaw mula sa pinakamataas na bangko. Nanalo ang grupong ito bilang second place sa folk dance category.
Sa ating next trending topic, dambuhalang ahas. Takot ang naramdaman ng mga residente mula Calasiao sa Pangasinan matapos matagpuan sa kanilang lugar ang nasa 16 hanggang 25 feet na hinihinalang balat ng ahas. Agad na rumisponde ang mga otoridad para matunton ang umano'y 13 taong gulang na reticulated python. Ang kabuuang detalye tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Pinaghahanap ang pinaniniwalaang dambuhalang sawa na pakalat-kalat sa Calasiao, Pangasinan, na posible umanong nasa higit 20 talampakan ng haba at tila poste ng kuryente ang taba. Takot ang naramdaman ng mga residenteng nakatira sa Barangay Buwed nang matagpuan ang hinihinalang balat ng ahas na nasa 16 na talampakan ang haba. Ayon sa mga opisyal na rumisponde, putol ang naiwang pinagbalatan ng posibleng isang reticulated python, kung kaya ang hinala ng mga ito higit pa o aabot sa 23 hanggang 25 ang haba nito. Sa social media post ng Calasiao Mayor na si Kevin Macanlalay, siniguro nitong pinaiimbestigahan na sa pulisya, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Municipal Environment and Natural Resources Officers, at ilang opisyal ng barangay ang mga lugar kung saan posibleng magtago ang sawa. Hiningi na rin ito ang tulong ng vlogger at snake rescuer na si Princess Tuklaw upang mahanap at mahuli ang sawa na tinatayang nasa 30 taong gulang na. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating susunod na trending story, atin si Tatay. Matapos kaaliwan ng Filipino fans ng K-pop boy group na Seventeen o mas kilala rin bilang Filipino Carats, ang video ng isang ama na memorize ang pangalan ng mga miyembro ng naturang grupo, dadako naman tayo ngayon sa sariling atin. Isang video kasi ang nag-viral sa TikTok. Tampok ang isang tatay na tila yata ginawa ng morning routine ang pakikinig sa awitin ng sikat na P-pop boy group na SB19. Tara na at makijam sa paboritong SB19 song ni Tatay sa trending report ni Liway Abbas.
Tunay nga talagang music knows no age at pinatunayan ito ng isang senior citizen matapos mag-viral online dahil sa kanya umanong morning routine kung saan ay pinapakinggan niya ang isa sa mga sikat na awitin ng Kings of P-pop na SB19, ang Gento.
SB19. Ha? Ginto! Ginto! Ginto!
Kasi imong bias.
Ginto!
Nasa second floor pa lang ng kanilang bahay ay dinig na dinig na ang soundtrip ni tatay at kitang-kita rin na gustong-gusto niya ang naturang awitin dahil siya mismo ay nakikijam din. Nang tanungin naman kung sino ang kanyang bias sa SB19 members, ito naman ang sagot ni tatay.
Pablo! Pablo! Pablo!
Pablo?
Pablo!
Tarong ba?
Pablo!
Ayon sa uploader ng naturang viral video, mukhang kailangan na ngang magtayo ng seniors club ng fandom na 18 para sa mga katulad ni tatay. Aliw na aliw naman ng 18s kay tatay at tila naman napansin din nila na karamihan sa senior citizens, si Pablo ang bias. Komento pa ng isang 18, e-welcome ang bagong SB19 member na si Pablo, na hango sa pagkakabigkas ni tatay sa pangalan ni Pablo. Ayon pa sa isang 18, si Pablo rin ang bias ng kanyang tatay na siya ding bias record niya. Ang grupong SB19 ay binubuo ng mga miyembro na sina Josh, Pablo, Stell, Ken at Justin. Ang video ng Senior 18 sa TikTok ay humakot na ng mahigit 90,000 views. Para sa DZRH TV, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, pawis na pawis yarn? Umani ng laughing reaction sa social media ang ibinahaging pictures ng isang turistang Pinoy sa Thailand. Sa mga kuhang larawan kasi, tila hashtag di pa ba obvious ang kanyang sagot sa tanong na, ano po ang weather sa Bangkok? Ang basang-basa ng pawis look ng netizen na si Marco at kanyang tips para sa mga nagbabalak magbakasyon sa Land of Smiles. Alamin sa trending report ni Angelica Cosme.
Minsan ka na bang nagbakasyon sa Bangkok, Thailand? Baka #relate ka sa netizen na ito. Ang turista kasing si Marco nagpa-good vibes online sa kanyang basang-basa ng pawis look habang namamasyal sa Land of Smiles. Sa mga picture na shinare nito sa Facebook group na DIY Travel Philippines, tila natapunan ito ng tubig. Pero hindi po ganun ang nangyari. Sadyang tagaktak lang talaga ang kanyang pawis dahil sa mainit na panahon sa naturang bansa. Hirit tuloy ng netizens, Naulanan po ata kayo. Biro naman ang isa, dapat pinakita mo kung sino ka, dapat nagkape ka. Habang may ilan namang nakarelate sa kanyang karanasan. Pero sa kabila ng matinding init ng panahon, si Marco makailang beses na raw bumisita sa Thailand. Dahil aniya, napakaraming tourist attraction sa Bangkok na di dapat palampasin mula pasyalan, shopping to food trip, mura at sulit. Payo naman ito sa mga magbabakasyon sa naturang bansa, huwag na lang daw kalimutang magbaon ng malamig na tubig, panyo o wipes para mapreskuhan at manatiling hydrated.
At para sa ating huling trending story, expectation versus reality. Sa dinami-rami ng social media challenges na pinatulan ng isang content creator, ito na marahil ang hindi niya malilimutan. Eh kasi naman, nang kumasa ito sa viral Kylie Jenner Challenge, ang dapat sana'y pangarap na matambok at kissable lips, tila naging bangungot ng ito'y mamaga at mangitim. Kung naresolba nga ba ang namamagang problem ni AC Hombre, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Isa ang American socialite at businesswoman na si Kylie Jenner sa mga sinusundan ng marami sa mundo ng social media. Kaya naman hindi nagpahuli at agad na kumasa ang content creator na si AC Hombre sa Kylie Jenner Lip Challenge na isang viral trend na pagpapakapal ng labi tulad ng sa naturang public figure. Gamit ang suction tube na binili niya online, tila one step away na si AC mula sa pag-achieve ng plump and kissable lips. Kaya lang, dahil hindi niya alam kung gaano katagal dapat ibabad ang kanyang labi sa suction tube, ang ngiti napalitan ng hapdi. Ang kanyang labi kasi namaga at nangitim. Pero ayaw talagang magpaawat ni AC dahil nang mag-take two siya sa challenge, na biktima na naman siya ng expectation versus reality matapos nagmistulang binugbog ang kanyang labi. Babala ng mga eksperto, posibleng magdulot ng hematoma o tuluyang pagkamatay ng labi ang pagsasagawa ng mga ganitong delikadong challenge, lalo na kung mapapasobra. Mas maigi raw na gumamit na lang ng lip gloss o di naman kaya medical grade fillers kung kaya naman ng budget. At kung buo na ang iyong loob na gawing picture perfect ang iyong lips, pinakamaigi pa rin daw na magpakonsulta sa cosmetic surgeon. Kaya naman lesson learned na para kay AC ang nangyari, bagamat bumalik din sa dati ang kanyang labi matapos ang halos isang linggo. Isang bagay lang ang tiniyak niya, hindi na raw siya uulit pa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng napakagaling at syempre medyo nakaka-stress panoorin na folk dance na talaga namang sikat na sikat po sa atin, di ba? At talaga namang nakaka-proud dahil ang mga estudyanteng ito mukhang na-perfect po nila. Alam naman po natin na kailangan po nating pahalagahan ang ating mga folk dances dahil kasama po ito sa ating kultura at very relevant pa rin po ito, o di ba? Kaya naman po, dapat hindi lang po tayo ang mamangha dito, kundi pati na rin po mga kabataan. At syempre dahil nga po isang kompetisyon to and I'm sure na panalo po nila ito, proud na proud din po siguro ang kanilang mga magulang, mga kaklase at syempre ang mga teachers, o di ba? At dahil po dyan, naramdaman din po natin ang kanilang pagmamahal sa ating kultura. Iba't iba naman po ang paraan para maipakita po natin ito at syempre para maipakita natin na proud po tayo. So sa mga estudyante po dyan, ano po, baka naman pwede nyo ring i-consider na pag-aralan ng mabuti ang ating mga pambansang sayaw para naman po ma-promote pa rin po natin ito, hindi lang po dito sa ating bansa, kundi pati rin po sa abroad. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Para sa DZRH TV, ito si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.